Pangarap mo ba kumuha ng motor pero wala kang pang-cash? Gusto mong maghulugan pero paano ka nga ba mas makakatipid? Tara, panoodin mo tong video na to. Mas tipid talaga kung kukunin mo ang motor ng cash. Kasi super laki ng interest kapag kukunin mo ang motor mo sa mga uh, dealer ng motor. Pero alam mo ba na merong paraan para mas makatipid ka kung kukuha ka ng motor na kahit ikaw ay mag-monthly or maglo-loan? Best tips para sa mga gusto mag-loan ng motorcycle ay mag-loan tayo sa bangko kesa mag-loan tayo sa mga motorcycle dealer. Magkano ba ang matitipid talaga natin? Halimbawa, kumuha ka ng isang motor na nagkakahalaga ng one hundred twenty thousand. Yan. Magkano nga ba ang interest nito pagdating sa mga motorcycle dealer? Ang one hundred twenty thousand na motor ay kadalasang umaabot ng two hundred thousand pesos sa kabuuang hulog natin sa loob ng tatlong taon. Ibig sabihin, kumita sa atin ang isang motorcycle dealer ng eighty thousand pesos. Kung tayo ay maglo-loan sa bangko, magkano nga ba ang interest nito? Base sa aking experience, umaabot lamang ang interest nito sa kabuuang uh, limang porsyento hanggang anim na porsyento. Kaya ang loan natin na one hundred twenty thousand pesos, umaabot lamang ng one hundred forty thousand hanggang one hundred forty-five thousand pesos. Nababayaran mo rin sa loob ng tatlong taon or thirty-six months. Ang ibig sabihin nito, nakatipid tayo na nagkakahalaga ng sixty thousand pesos. Laking tipid, di ba? Kaya ikaw, kung nagbabalak kang kumuha ng motor at wala kang pang-cash, try mo na lumapit sa mga bangko at magtanong kung magkano nga ba yung pwede mong i-loan para sa mas mababang interest at para makatipid tayo. Ayan, natapos na kami sa permahan. Ngayon is checking time ng ating Honda Click one sixty.
Ang pogi, di ba? Saktong-sakto para sa ating pampasok araw-araw. Salamat, Honda! Day process nga lang pala to, kaya after that day, nilabas na rin kaagad namin ang motor. Kaya excited much para i-test ride itong Honda one sixty natin. Empty pala ang gasolina niya kaya kailangan muna natin siyang i-full tank. Thank you for watching!